Hi guys! Good morning! Today is Sunday. So ngayong araw ay walang pasok ng husband ko. So ngayon magtatanim kami dito sa likod ng bahay. So ayan na siya. Itatanim namin yung talong. Ano, yung pinatubo namin. So meron na kami dito sitaw. Ayan, takto. Ayan, meron na kami ganyan. So mga sili. Tsaka yun doon. Siling haba. Ayan. So, ang gagawin namin dito, dito namin itatanim yung mga talong. Uh-huh. Tsaka meron din kaming usbod ng kamote.
Ay, bali na.
Diba? Ay, magbali ah. Friend, every special. Ito ba si Baby Zia? Oh. Hello, Baby Zia. Kita yung damit mo na. <laughs> Kita. Upo na ka dyan, ha? Tanim kami, Papa. Mm. Mm. Ay, magkandog ah.
Yan na nga na, Ronald.
Oh.
Mm.
Ah.
Ana, pula?
Ay, ay magpabira na ho, dagadagta ina. Magakatoy.
Ay!
Da ko nabutangan sa imo, da tungo do sa may kuan ng lagka.
Dio.
Mm.
Ritso na ho.
Tig-isa lang itanom ta? Tig-isa lang?
Tig-isa lang kita. Layo-layo ang agwat.
Tungtong alang. Siya na alang ho.
Dayo-dayo, ma.
Siya na. Ina ho, duha alang, sad na ho. O di ka patindog, duha ka buho.
Bako ng tayong.
Aw. Duha, ayo, isa lang. Ida magpakasago so maayol, agwat-agwata, mga tatlo ka dangaw. Na, para matuto pa rin ng pagdayo. Ano?
<laughs> Kami ng kamote. Mama! Diyan ka lang na. Because Papa is here. Dito natin ilagay. Para si Papa ay kita. Mama. Hmm, tara.
Ay, kinimakan.
Eh, basta bingkayan din ho.
Dito na sa taas.
Hindi ka. Hindi ka lang ha.
Upo lang daw po. Hmm. Tayong dalawa. Mm.
Ay, yawas.
<laughs> Upo daw siya pa. <laughs> Umupo kay siya pa. Inupuan niya kay Papa yung binungkal na lupa. Mm. Kasi pag lumaki pa yan, lalaki ng lalaki, eh pag dinikit, pangit tignan. Ayan. Maganda kasi ang talong kasi bunga ng bunga siya. Daming bunga. Unli to, unli ano siya, unli bunga. Mm.
Papa.
<laughs> Look at this. <laughs> Siya. Siya. Nakaupo ka na, bebe. Kaya ayos ang upuan mo. <laughs> So, ito guys yung sitaw. Yan. Tapos ito naman yung utakto. Yan, sitaw. At ito yung mga talong. Yan. Hmm. Pa. Feeling. <laughs> Feeling feeling nga tao niyo. <laughs>